Good morning guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako nga po pala ulit si Police Corporal Francis Brian C. Sagmaken, isa akong nurse at office naman, isa rin ako police. Today is April twenty-nine, twenty twenty-three. Andito kami ngayon, kasama ko yung team namin sa Barangay Molino two, Bacoor City, Cavite. Andito kami ngayon, magkakandak po kami ng medical missions dito sa mga residente ng Bacoor. Isang makabuluhan na namang vlog guys, kaya huwag niyong palagpasin, tapusin niyo po itong video na to. Pero bago ang lahat, huwag niyo po muna kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko at lubos-lubusin niyo na rin, i-hit niyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga vlog na ginagawa ko. Okay, ang purpose, kaya kami nandito, maganda kami ng medical mission dahil isa sa mga gagamitin ko na naman ulit yung core values ng P N P na makabayan. So, paano mapapakita natin ang pagiging makabayan natin ay sa pamamagitan ng pagtulong natin sa ating kapwa, pagdamay, pagkakaroon ng uh, compassion sa mga nangangailangan ng tulong. Okay? So guys, tapusin niyo itong video na to. Okay? Um, I'm so excited. Okay, let's get started.
Si nanay, papunta na siya sa pharmacy para kumuha ng gamot na nireseta sa kanya after ng kanyang medical consultation. Ayan.
Pero pag- pagka sumakit, hindi
Pero hindi Yung daw, dito. Dito po, dito po. Lalaki po. Kilala mo siya. Pero
Hey, kuya.
Ah, Tagalog pa tayo.
Uh, suportahan po ninyo sapagkat uh, sila po bukod sa kanilang uh, misyon ay uh, kasama na rin po dyan ang uh, pagpapaunlad ng espiritual na buhay sa pamumuno po.
Ating uh, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, ay uh, taos puso po na nagpapasalamat na kami po ay inyong tinanggap na makapagbigay ng tulong sa inyo. No? So, na, na, nasabi na po ng aking mga kapwa president and higit ng aming Kuya Governor Jericho de Guzman kung ano po yung mga layunin namin, no?
Para makapaghatid ng tulong at uh, makapagbigay alalay sa mga nangangailangan. So, muli po, kami ay nagpapasalamat and nawa po ang lahat ay uh, ma-enjoy po natin kung ano yung meron tayo dito ngayon. At uh, pinapaalala po na mag-ingat po tayo higit sa panahon ngayon. No? Kasi yung panahon natin bukod sa napakainit na, no? And yung COVID po ay nag-uumpisa na naman po, tama? May mga ilang lugar po na meron pong nagpa-positive. So, huwag po nating pabayaan ang ating pamilya, higit ang sarili. Huwag tayong magpabaya para yung mga dating nangyari ay hindi na po uh, mangyayari ulit. Okay? So, dapat matalo natin ang COVID. Matalo natin ang lahat ng mga struggle sa buhay natin. So, yun lang po. Muli, mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang Agila!
Makisig Eagles Club, Kuya Jello, Manila Makisig two Eagles Club, kay Kuya Richard Parker Perez, yung nag-provide po ng aming pagkain, uh, Magtanggol Makisig Eagles Club, and sa ating P N P uh, Health Service. Uh, sa totoo lang, nakakatuwang tingnan sa labas ang mga tao natatakot sa pulis, pero sa totoo lang, hindi po sila nakakatakot sapagkat sila po ay laging nakahandang tumulong, hindi lamang po pag nakita niyo naka-uniforme, eh, parang uh, nag-aalangan na kayong lumapit. Huwag po. Sa, sa katotohanan, ang kapulisan po ay laging handang tumulong sa publiko. So, ngayong umaga ay uh, pagdamutan po ninyo ang konting naibigay ng uh, grupo, uh, Mandaragit uh, N C R twenty-two Region ng Philippine Eagles sa pamumuno po ng inyong lingkod at sa tulong po ng kanilang, uh, ng aming mga presidente at mga opisyal at miyembro po. Hindi po magaganap ito kung hindi po sa tulong ng bawat isa. Napakahalaga ng bawat isang miyembro ng isang organisasyon, be it sa foundation, be it sa isang organisasyon na katulad din namin, at ganoon din po sa P N P, lalo-lalo na sa medical. So, again, maraming maraming salamat po, and I would like to congratulate Kuya Jason Cruz and Kuya Jello and Kuya Richard sa ating mga members na napakahalaga po sa amin. Kahit kung wala po ang members namin, hindi po matutupad at magaganap ang mga ganitong layunin. Maraming maraming salamat po at mabuhay!
Ah,
Mo na si Jesus Christ, kilala mo na siya. Dapat ngayon, kung dati nagpe-pray ka lang tuwing birthday mo, o kaya pag nag-church ka lang pag tuwing birthday mo ngayon, hindi na, dapat everyday nagpe-pray ka na eh. Pagkakain ka, mag-pray ka. O di ba? O pag pupunta ka sa school, mag-pray ka, tsaka magbabasa ka ng Bible. Kasi sabi ng tree na yan, ito daw ay paglago. Kilala mo yung R F C? Alam mo yung R F C? Pwede ka pumunta doon. Alam mo ba tuwing linggo meron dyan ng Church of God, dyan kami tuwing linggo. Doon sa may parang sinihan sa dulo. Di ba ito yung arcade? Sa dulo nun may nakalagay doon na C O G, tingnan mo yung pangalan. Pasok ka doon. May ganito din kami, be. May merienda rin kami, tapos tuturuan ka namin ng mga sa Bible. Buk sa linggo, punta ka, bukas. Makakapunta ka doon, Church of God. Hanapin mo, pasok ka ng R F C, ha? Ha? Ah, sige, kanina muna to. Ang color na to. Sige. O, ba't ka papapasukin ni Jesus kasi ikaw ay naniwala kay, kanino ka naniwala?
Yes, kuya, tapos na kayo? Saan kayo? Na, nag-shortcut kayo?
Kay Jesus. Ha?